Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay nagpapahinga sa iyong tanda, Libra, ang mundo sa paligid mo ay tila nag-aalok ng isang natatanging pananaw, isang uri ng liwanag na sumisinag mula sa maraming anggulong maaari mong yakapin. Sa pagsapit ng Mayo eight, hayaang ang enerhiya ng panloob mong kalmadong lakas ang gumabay sa iyo patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa tunay na hangarin ng iyong puso. Sa pagtanggap mo sa mga munting bulong mula sa iyong kalooban, maaaring makamtan mo ang kalinawan na matagal mo nang hinahanap-hanap. Habang nilalakbay mo ang maghapon, bigyan mo ng sandali ang iyong sarili upang pagnilayan ang mga damdaming nagpapabigat sa iyong loob. May mga panahon na ang sarili mong hinanakit sa sarili, ang tila pagkapuot o pagkadismaya sa sariling kakulangan, ay nagpapadilim sa panloob mong tanawin. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng mga ganitong damdamin, nawawala ang liwanag ng iyong tunay na pagkatao, at napupunta ka sa mga desisyong hindi akma sa iyong tunay na kagustuhan o mga paniniwala. Ngunit tandaan, ang araw na ito ay isang biyaya, isang paanyaya na bumangon mula sa anino ng pag-aalinlangan at magsimulang muli, may dalang mas malinaw na pananaw at pag-asa. Sa gitna ng katahimikan ng iyong puso, nariyan ang paalala na may karapatan kang magmahal sa iyong sarili. Ang mga pagkukulang na naiisip mong daladala mo ay hindi kailanman naging sukatan ng kabuuan mo bilang tao. Sa katunayan, sa pagtanggap sa mga ito, natututo kang yakapin ang iyong pagiging buo, hindi perpekto ngunit totoo. Isa ito sa pinakamahalagang aralin ng araw na ito, ang makita ang sarili mula sa mata ng kabutihan at habag, hindi mula sa lente ng pamumuna. Tanggapin ang pagkakataong ito bilang paanyaya para sumubok at lumundag patungo sa hindi pa tiyak. Ang mga enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon ay sumusuporta sa mga matapang na hakbang. Sa tuwing pinag-iisipan mo ang isang desisyon, subukan mong timbangin hindi lamang ang maaaring mangyaring mabuti o masama, kundi ang tunay na epekto nito sa iyong kapayapaan, kaligayahan, at kinabukasan. Ang iyong likas na kakayahan sa balanse, sa pagbubuo ng patas na pasya, ay lalong tumatalas sa araw na ito. Ito ay isa sa mga sandaling mas mararamdaman mo ang kapangyarihan ng iyong kakayahang mamuno sa sarili mong direksyon. Ang pakikinig sa iyong intuisyon ay isang mahalagang bahagi ng araw na ito. Ang tahimik ngunit matatag na tinig mula sa iyong kalooban ay maaaring maging susi upang marating mo ang kaliwanagan na matagal mo nang hinahanap. Hindi mo kailangang laging magkaroon ng konkretong sagot sa lahat ng tanong, sapat na minsan ang pagtanggap sa agos at paglalakbay ng may tiwala na ikaw ay ginagabayan.
Hayaang ipaalala ng buwan sa iyo na ang bawat sandali, gaano man kaliit o kadilim, ay may potensyal para sa pagbabago, para sa pagtuklas, at para sa mas malalim na pagtanggap sa sarili. Sa mga aspeto ng iyong buhay gaya ng relasyon, emosyon, karera, at panloob na paglalakbay, may pagkakataong sumilip ang mga damdaming matagal mong itinago. Maaring may mga lumang alaala, dating takot, o hindi pa nabubuong tanong na muling bumangon. Sa halip na itaboy ang mga ito, subukang damhin, unawain, at saka pakawalan. Ang pagyakap sa bawat bahagi ng iyong emosyonal na mundo, maging masaya man o masakit, ay paraan upang lalo kang lumalim sa pag-unawa sa sarili mo. Ito rin ang landas tungo sa mas matibay na pagkakakilanlan at pagkakaroon ng emosyonal na kapayapaan. Maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul na liwanag, isang kulay ng kaliwanagan at katahimikan. Ito ay makatutulong sa iyo upang manatiling kalmado sa gitna ng emosyonal na paglalakbay. Ang maswerteng mga numero mo ay lima, siyam, at dalawampu't tatlo. Kung maaari, isulat o banggitin ang mga ito ng tahimik habang ikaw ay nagmumuni-muni, isang simbolikong paalala na ang kapalaran ay binubuo rin ng maliliit na sandali ng pananalig. Ang maswerteng gawain ngayong araw ay ang pagsusulat sa isang journal ng iyong nararamdaman o simpleng pagmumuni sa isang tahimik na lugar. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw ang iyong saloobin at nagiging bukas ang iyong puso sa inspirasyon. Sa kabuuan, ang araw na ito ay hindi lamang para sa paggawa ng desisyon, kundi para sa pagtahak sa panibagong landas ng kabutihang loob sa sarili. Maging mapagmatyag sa mga senyales sa iyong paligid, sa mga salitang maririnig mo, sa mga damdaming lilitaw ng hindi inaasahan. Lahat ng ito ay mga paalala na ikaw ay nasa tamang landas, basta't patuloy mong pakinggan ang iyong kalooban. Huwag kang matakot magpahinga, huminga ng malalim, at tanggapin ang kasalukuyang sandali ng walang pag-aalinlangan. Ang pinakamahalagang payo para sa iyo ngayon ay ito, huwag mong hayaang ang lumang paniniwala mo sa sarili ang siyang humadlang sa bago mong mga posibilidad. Ang mga panibagong pananaw at bukas na damdamin ay maaaring maging daan para sa panibagong simula, isang simula kung saan mas kilala mo ang sarili mo, mas tanggap mo ang iyong kabuuan, at mas handa kang yakapin ang kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw, bigyang pugay mo ang iyong sarili sa simpleng paraan. Magpasalamat ka sa mga damdaming dumaan sa iyo, maging masaya man o mahirap, dahil lahat ng iyon ay bahagi ng iyong paglago. Maglaan ka ng tahimik na sandali bago matulog upang balikan ang mga karanasang naganap. Sa paggawa nito, pinipili mong tapusin ang araw ng may pasasalamat, kapayapaan, at panibagong pananaw. Tandaan mo, Libra, ikaw ay sapat, ikaw ay may kakayahan, at ang iyong liwanag ay patuloy na magniningning kahit sa pinakatahimik na gabi.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.